And now, it's time for DJ Raqi's Secret Files. Ayaw akong samahan ni Mister magpa-check up. Inuuna pa ang barkada niya. Hi, DJ Raqi. Itago mo na lang ako sa pangalang Maan. At ito ang aking secret file. Second chance. Second chance. Yan yung madalas ibinibigay sa isang taong nagkamali at humihingi ng pagkakataong bumawi. Itama ang mali at magbago. Pero ang tanong, worth it nga ba itong ibigay? Worth it nga bang sumugal ulit sa isang tao na minsan mo na ngang pinagkatiwalaan at minahal, pero gumawa sa'yo ng mali? Worth it nga ba? DJ Raqi, alam mo, hindi ko agad nasagot ang tanong na yan. Maraming beses ko ring inisip kung worth it nga ba na magbigay ng second chance o hindi. Nasagot ko naman pagdating ng panahon. Hindi nga lang naging madali ang pinagdaanan ko. Naging boyfriend ko si Joey for 6 years.
Hindi ko masasabing smooth ang nabuo naming relasyon pero paulit-ulit naming sinubukang ilaban hanggang sa dulo. Marami siyang katangiang gusto ko. At marami ring ayoko. I'm sure ganun din siya sa akin. Palaban kasi ako. Tapos siya medyo passive. Tapos ako seryoso. Siya naman happy-go-lucky. Kung trabaho ang priority ko noon, siya naman laro. Hardcore gamer si Joey. Ewan ko ba? Alam ko namang hindi siya kasing seryoso tulad ko. Mahilig siyang magbiro at maglaro. Pero na-fall ako sa kanya. May personalidad siyang sumaswak sa akin na hindi ko maipaliwanag. Malamang ito yung sinasabing opposites attract. Magkaiba man kami ng ugali at takbo ng isip, nagiging swak kami sa isa't isa. 6 years kaming naging magjowa. Hanggang sa November 2023, nag-propose siya sa akin. Hindi ko yun in-expect, honestly. Kasi nga, focus siya sa ibang bagay that time. Pero pinlano na pala niya. Siyempre nag-yes ako. At kinasal kami ng simple lang naman. Pero makabuluhan pa rin. Masaya kaming nagsimula ng married life namin. DJ Raqi, totoo nga talaga na maski gaano katagal mo nang kilala ang isang tao, lalo na yung pinakasalan mo, may mga katangian pa rin siya na hindi mo agad makikita hanggat hindi kayo nagsasama. Alam ko namang may barkada si Joey. Pero hindi ko in-expect na sa mga panahong pinakakailangan ko siya, e uunahin niya pa ang barkada niya kesa sa akin. 5 buwan after naming maikasal, nabuntis ako. Pero medyo naging maselan ang first trimester ng pagbubuntis ko. Kaya pabalik-balik ako sa OB ko para sa prenatal check-ups. Pero ang pinakakinaiinisan ko sa bawat prenatal check-up ko, eh wala sa tabi ko si Joey. Hindi lang wala sa tabi ko. Ayaw akong samahan. Ayaw akong damayan.
Actually, ang dami niyang atraso sa akin noon. At ewan ko kung sinasadya niya lang o hindi. Noong unang beses na nagpa-check up ako, sabi ko sa kanya, samahan mo naman ako. DJ Raqi, ako na lang daw. Tapos nag-walk out. Pumunta agad sa mga barkada niya. At anong ginawa? Naglaro. Oo, naglaro. Hindi ko na lang pinalaki ang issue. Kasi ayoko namang magtampo sa kanya. Baka ma-stress lang ako. Noong pangalawang check-up ko the following week, niyaya ko uli. Ayaw pa ring sumama. Sabi ko, Pa, sandali lang naman yung check-up. May schedule naman na yung appointment ko kay doktora. Hindi na tayo pipila ng matagal. Pero ayaw na naman uli sumama, DJ Raqi. Sabi ko magpapaalalay lang ako, ayaw pa rin. Hindi ko na lang pinilit. Pumunta na lang ako uli ng mag-isa. Tapos mamaya tinawagan ko. Andun na naman uli sa mga barkada niya. Anong ginagawa? Nakikipag-inuman. Dito medyo nagtaas na ako ng kilay. Yung tipong aba, sinisikap kong makapagpa-check up para maging ligtas yung bata sa tiyan ko. Tapos itong tatay niya painom-inom lang. Pabarka-barkada lang. Pa-games-games lang. Still ayokong ma-stress. Kaya pinalampas ko pa rin. Hindi ko na ginawang big deal. Anyway, inisip ko na lang na pag nasa bahay siya, nauutusan ko naman siya. Pero yun lang, medyo walang kusa. Kailangan ko pang utusan. But then the next week, DJ Raqi, sobrang sama ng pakiramdam ko. Yung parang nanghihina ako na naduduwal. Sabi ko kay Joey, Pa, magpapatingin ako kay doktora, samahan mo naman ako. Akala ko, mas maiintindihan na niya ako at sasama na rin siya sa akin. Kasi nga kitang-kita naman niya na nanghihina ako at ang sama-sama ng pakiramdam ko. Pero nabigla ako sa sagot niya. Sabi niya, ikaw na lang kasi pumunta dun sa doktor mo. Ba't mo ba ako inuobliga palagi na sumama sa'yo?
Alam mo, DJ Raqi, nagpanting ang mga tenga ko sa sagot niya sa akin. Kaya sumabog ako sa galit at sinagot-sagot siya. Sira ulo ka ba? Asawa kita eh. Malamang magpapasama ako sa'yo sa clinic kasi ikaw ang tatay nitong dinadala kong bata. At saka hindi mo naman ikamamatay yung pagsama mo sa akin ah. Bakit ba tuwing ganito laging ayaw mo? Lagi kang tumatanggi? Ba't laging barkada mo ang priority mo? Alam mo, Joey, sumusobra ka na. Hindi ka na binata, uy. May asawa ka na at buntis ang asawa mo. Ngayon, kung ayaw mo talaga akong samahan, bahala ka sa buhay mo. Papunta ako sa clinic at kapag may nangyari sa akin, kapag namatay ako, ipalibing mo na lang ako, ha? Ipalibing mo na lang kami ng anak mo. Hindi ko na inantay na makasagot pa siya sa mga sinabi ko. Kahit nanghihina ako, nag-ipon ako ng lakas para makatayo at makalakad para sumakay ng jeep papuntang clinic. Pagsakay ko sa jeep, hindi ko na napigilang lumuha at humagulgol. Tinitingnan ako ng mga kasabay ko sa jeep pero hindi na ako nagsalita. Sobra. Sobra yung inis ko sa asawa ko. As in, sobrang inis. Nakarating ako sa clinic. Pero nahilo ako pagkaupo ko. Kaya chinek ng secretary ng OB ko ang blood pressure ko. Medyo tumaas dahil sa emosyon ko. Ipinaliwanag kong nagtalo kami ng mister ko. Pinagpahinga na lang muna ako ni doktora at pinayuhang mag-bed rest ng ilang araw. Tsaka niresetahan ng gamot at vitamins. Pagkatapos kong magpa-check up, hindi muna ako umuwi. Dumaan ako sa parokya namin. Doon ako nagdasal. Ipinagdasal kong bumuti na ang lagay ko at maging strong ang baby sa tiyan ko. Pinagdasal ko rin si Joey na sana, kung pupwede lang mas tumino na at maging mas responsableng tao. Pagkatapos kong magdasal, naisip kong i-message ang asawa ko. Sabi ko sa kanya, "Pa, hindi na tama to. Pinababayaan mo na ako. Maghiwalay na lang muna siguro tayo. Kung ayaw mo naman, mamili ka na lang. Mamili ka. Alin at sino ang dapat mong unahin sa buhay mo?"
Barkada mo? O ako? Kami ng anak mo. Wala pang isang minuto, tumawag sa akin si Joey. Nagsosorry na. Pinakinggan ko. Hindi pa raw siya handang maging tatay. Iniisip pa niya kung paano ang magiging buhay namin pagkapanganak ko sa bata. Natatakot daw siya. Humihingi sa akin ng second chance para bumawi. Sabi ko pa, maski naman ako, hindi ko rin alam. Hindi ko rin kabisado kung paano magbuntis. Unang anak natin to pero sana man lang kung kailangan kita, wag mo naman akong pabayaan. Tabihan mo ko. Samahan mo ko. Damayan mo ko. Pagsilbihan mo naman ako. Unahin mo ko. Unahin mo tong anak natin. Yung barkada mo, andyan lang yan. Pwede mo silang balikan. Pero hindi na natin mababalikan itong pagbubuntis ko sa panganay natin. Ayusin na lang natin pa, please. Nagsorry ulit siya sa akin. At nadaan naman sa pakiusap yung gusto kong mangyari. Umuwi ako at binigyan ko ng second chance si Joey. Magmula noon, DJ Raqi, sumasama na si Joey sa mga check-up ko. Natuto na ring magkusa sa mga gawaing bahay. Nahirapan sa umpisa pero kinaya. Nakita ko naman ang asawa ko na ginawa yung kaya niya. Binigay yung best niya para kahit papano tulungan ako. Nakitaan ko naman siya ng pagbabago. Laking pasasalamat ko na yun kay Lord, DJ Raqi. Noong third trimester na ng pagbubuntis ko, umalis na siya sa pinapasukan niyang cellphone repair shop at lumipat para maging dealer ng isang sikat na brand ng kotse. Tumaas-taas naman ang sahod niya at nakatulong yun para mapagkasya yung pangangailangan namin. Lalo na nung mawalan ako ng trabaho dahil sa maselan kong pagbubuntis. At hindi lang yon, DJ Raqi. Napansin kong mas matiisin na siya sa mood swings ko. Hindi ko kasi maiwasang maaligaga sa mga maliliit na bagay. Alam mo na, iba ang hormones ng buntis. At na-observe kong hindi niya ako sinasabayang magalit. Kumbaga, nagpapakumbaba naman na si Joey.
Fast forward, malapit na akong manganak dahil nagle-labor na ako noon sa bahay. Mabilis na bumuka ang cervix ko at naramdaman kong anytime, pwede nang lumabas ang bata sa tiyan ko. Ang problema, 1:00 ng madaling araw. Wala pa masyadong app noon para magpabook ng taxi kaya pahirapan ang paghahanap ng taxi para lang makapunta na kami sa ospital. At nung time na yon, sobrang sakit na ng tiyan ko, harap at likod, talagang ibang level ang kirot. Para akong nilalapa ng balyena sa sobrang sakit. Buti na lang, naalala ni Joey na may kapitbahay kaming midwife. Kaya imbis na magtawag siya ng taxi, pinuntahan niya ang kapitbahay namin para humingi ng tulong. Nakakahiya man dahil madaling araw, pero emergency na kasi. At sa awa ng Diyos, nagising yung midwife at agad-agad akong tinulungan para makapanganak. Tinulungan niya ako kung paano hihinga para makaire ng maayos. Hindi pala ganun kadali ang panganganak, DJ Raqi. Hindi ko ma-imagine ang hirap at sakit na tiniis ko para lang mailabas ng ligtas ang panganay namin mula sa tiyan ko. Pagkatapos ng mahigit isang oras, narinig ko sa unang pagkakataon ang iyak ng panganay namin ni Joey. At dito na ako nakahinga ng maluwag. Literal na nakahinga ng maluwag. Nahagkan ko ang panganay namin na baby boy at agad siyang dumede sa akin. Sa lahat ng napagdaanan ko, DJ Raqi, nasaksihan lahat ni Joey ang struggles ko. Niyakap niya ako at sinabi niyang, "Alam mo, ma, nakakabilib ka. Kung ako ang nasa posisyon mo, baka hindi ko yun kinaya. Kaya lalo akong humanga sa'yo. Ang swerte-swerte ko na ikaw ang nanay ng anak natin. Mahal na mahal kita." DJ Raqi, inaamin ko na medyo kinilig ako sa mga sinabi niya. Ramdam ko namang totoo lahat ng yun. At ramdam ko rin na natutunan niyang hindi biro ang magdalang tao. At hindi rin biro ang responsibilidad ng pagiging asawa at ama. Alam mo, DJ Raqi, pinagdudahan ko talaga si Joey. Kung kakayanin niya ba talagang maging ama noon. Pero nawala yun nung maging hands-on na siya sa pag-aalaga sa panganay namin. Katuwang ko. Lumipas ang panahon, nadagdagan pa ang supling namin. Lalaki yung pangalawa. Sabi ko kay Joey, palakihin natin sila ng maayos ha. Okay naman sa kanya.
At unti-unti ko ring nakita kung gaano siya naging mahusay sa pagiging ama sa mga anak namin. Nangapa sa umpisa, pero nagpakitang gilas naman at patuloy pa ring natututo. Yun ang nagustuhan ko sa kanya. Pinili niyang magbago at hindi niya sinayang ang pangalawang pagkakataon na ibinigay ko noon sa kanya. Worth it, DJ Raqi. Worth it. Worth it ang binigay kong second chance. Kaya ngayon, masaya ang pagsasama namin. Kapiling ang mga chikiting namin sa araw-araw. Nangingiti kami, natatawa kami, napapaliguan ng mga halik at yakap. Higit sa lahat, masaya ako sa asawa ko dahil nagsikap siyang maging mas mabuti bilang isang asawa. Hindi na mahilig magbarkada at umiwas na rin sa paglalaro ng online games, maging sa pakikipag-inuman. Natuto na rin sa wakas. At masaya ako sa pagbabago niya. Ika nga eh, happy wife, happy life. At mukhang totoo na yan sa pagsasama namin. Netong Mother's Day lang, ginunita ang mga nanay. Pero alam mo, DJ Raqi, gusto ko lang idagdag na malaking parte o bahagi din ang mga katuwang namin sa buhay. Salamat sa pag-appreciate sa aming mga nanay. Hanggang dito na lang po. Salamat sa pagbabasa at sana ay marami pang kabisyo ang ma-inspire sa programa mo. Muli, ako si Maan. At ito ang aking Secret File.